Magandang araw po sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya kay Jesucristo. Tayo itutungo ngayon sa Ebanghelyo ng Panginoon. Ito ay tungkol sa ano mapapala ng tao sa kanyang buhay. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, sino mang nagnanais sumunod sa akin, kailangan itakwil ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Ang naghahangad ng mag- na magligtas ang kanyang buhay ay mawalan nito. Ngunit ang mawalan ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakamit nito. Sapagkat ano ba ang mapapala ng isang tao makamtan man niya ang buong daigdig, ngunit mapapahamak ang kanyang sarili? Ano maibibigay ng isang tao kapalit ng kanyang buhay? Sapagkat darating ang anak ng tao na kasama ang kanyang mga alak anghel at taglay ang dakilang kapangyarihan ng kanyang ama. Sa panahong iyon, gagantimpalaan niya ang bawat tao ayon sa ginawa nito. Tandaan ninyo, may ilan sa inyo naririto na hindi mamamatay hanggat hindi nila nakikita ang anak ng tao dumarating bilang hari. Ang salita ng Diyos. Ano ang mapapala mo kung makuha mo man ang lahat ng mga bagay, ngunit mapapahamak naman ang iyong sarili? Ito ang makapangyarihang salita ngayon na tanong sa ating sarili. Ano ang ating mapapala? Ano ang ating magagawa? Meron ba tayong magagawa sa mga bagay na iyan? Nakuha mo nga na lahat ng bagay. Meron kang gantimpala, marami kang kayamanan, marami kang lahat ng mga bagay na nasa sayo, tinitingala ka. Ano ang mapapala doon? Kung ang iyong sarili naman ay nasisira. Kaya tayo inahamon sa bagay na ito sa Ebanghelyo kung anong ating mapapala sa buhay na ito. Kung ako ang makasarili, lalagi ako magagalitin, lagi mainitin, at laging sakim sa lahat ng mga bagay na hiwalay ako sa Panginoon. Yan ay kasiraan sa aking sarili. Kaya tayo tinatanong ng Panginoon kung para saan ba ang ating ginagawa? Kung para ba sa Diyos o para sa ating sarili lamang? Kung hiwalay tayo sa Panginoon, lahat ng ating ginagawa ay walang kabuluhan. Kaya tinatanong tayo ng Panginoon, kung nililigtas mo ba ang iyong sarili o ipinapahamak mo ang iyong sarili bilang pagsuko sa Panginoon?
Maraming mga bagay tayo dapat na isipin sa ating sarili kung para saan itong ating ginagawa. Kung nagustuhan mo ang video ito, maaari kang mag-like at mag-comment. Gawin natin viral ang salita ng Diyos. Maraming salamat po.